Dito sa video ito, no, lilinawin ko lang kung bakit uh, kung bakit at ano yung mga dahilan at uh, narevoked itong Copperstone Lending Company o yung uh, OLA na Moca Moca, no? Okay, kasi ang dami pa rin kasing uh, nagsasabi sa ano sa G C ko rin, tsaka doon sa mga comment section ng iba't ibang mga grupo at kahit doon sa mismong post ng S E C na kung saan ay narevoked nga yung Copperstone, eh nagtataka pa rin yung iba kung bakit fully operational pa rin at bakit patuloy na nagpapautang uh, at naniningil kahit wala silang lisensya. Okay? Alright, welcome back mga kajani, at uh, maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At uh, paki-like na rin po, paki-share para maipakalat ang ating mga videos sa mga tao na nangangailangan o naghahanap ng kasagutan dito sa mga katanungan nila about sa mga online lending apps. At paki-hit nyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito. So yun nga, walang katapusang uh, tawag doon, walang katapusang comment, at kahit sa G C ko, eh, meron pa rin nagsasabi na bakit nag-ooperate pa rin at bakit uh, patuloy pa rin yung kanilang, ang laki nga nung ano eh, ng pautang doon sa isa kong miyembro, no. Ah, nagulat ako <laughs> nung pinakita niya sa akin yung kanyang loan. Ayoko lang pakita rito kasi syempre baka makita ng mga ano rin. Pero naka-private naman siya. Kumbaga parang naka-ibang pangalan yung gamit niyang ano, account doon sa Facebook. Pero syempre uh, for the privacy ng tao. Pero nagulat lang ako. Pero uh, bago kayo mag-ano ah, paalala ko lang doon sa mga gusto sumali sa G C ko, nandyan na sa description yung link, pipindutin nyo na lang po. Nilalagyan ko naman po na uh, nasa baba yung link ng G C. Nandun naman po yan eh. Pipindutin nyo na lang po yan. Yun lang po. Ganun lang po kasimple. Nasa description link. Yung link ng aking G C. Tapos hintayin nyo na i-accept ko kayo. Yung iba kasi gusto i-add ko sila. Konting <laughs> unawa lang po ah. Paano ko kayo i-add kung hindi ko kayo kilala sa Facebook? Kayo po yung pumindot dyan sa link. Ngayon kung may problema, hindi kayo makapag-pasok o hindi kayo maka-ano sa chat. Hindi ko rin po alam kasi hindi po ako masyadong active din naman. Pero uh, time by time para sinisilip ko pa rin naman kung ano yung ano, yung mga galaw o yung mga pag-uusap sa G C. Kasi syempre may trabaho po ako. Hindi naman po ako full time na humawak ng G C dahil nga uh, meron din akong personal na buhay, okay? Pero patuloy natin to, no? Last year, uh, hindi ito paninirang puri, ah. Lilinawin ko lang. Even the, ano, the program ng P N P o ng Philippine National Police, lilinawin ko ah, P N P, sa programa po ng P N P, yung sumbong mo aksyon agad, na kung saan kasama po ako doon sa mga nagreklamo o sa mga nag uh, mass filing doon sa Philippine National Police at hindi N B I. Ah, meron kasing ano eh, uh, akala yung P N P tsaka N B I isa. Magkaiba pong ahensya yan pero isa lang po ang layunin. Okay ah, magkaibang ahensya yan. P N P po yung pinuntahan namin, mga pulis po ito. And then, Uh, sa programa pong iyon, eh, gumawa po ako ng clip at uh, kinuha ko lang po yung konteksto na kung saan ay nirereklamo talaga itong Copperstone Lending. At naging dahilan, isa sa mga naging dahilan kung bakit na-revoke <clears throat> this year yung Copperstone Lending at yung Moca Moca at yung mga kapatid niya na mga O L A. Okay? Pakita ko sa inyo yung clip. Ito po.
Lending company itong sinasabi po ninyo?
Ay, pwede po pangalanan?
Oo naman.
Oo, sige, sige.
Moca Moca po.
Ha?
Moca Moca.
Mo, mo.
Ba, mukhang pangalan pa lang, Boka Boka.
Okay? Naintindihan niyo po ba yan, ha? Mismong yung nagsalita na nagrereklamo kung ano yung O L A na kanya nirereklamo ay Moca Moca. At uh, pinayagan naman ng P N P dahil nga para magkaroon ng awareness na umiwas o maiwasan yung mga ganitong klase ng mga O L A dyan sa video na yan, dyan sa programa po na yan. In live telecast, telecast po yan binanggit. At meron pa pong ibang mga O L A na binanggit din dyan kung saan ay nirereklamo rin. At yun yung uh, sa pang, panghuli na nabanggit. Kung panonoorin niyo yung video mismo, eh hanapin niyo lang po sa Facebook page yung Sumbong Mo Ako Shared Na Agad, June twenty-two, twenty twenty-three, para mapanood po ninyo ng buo yung video na yan. Kasi hindi ko pwede ilagay ng buo, makaka-copyright po ako eh. Okay? Kaya kinuha ko lang po ay yung clip nung uh, pagkakasabi kung ano yung nirereklamong O L A. Pero pati Zipeso nabanggit po dyan. Uh, yung iba meron pa rin naman, yung Zada Cash binanggit din po dyan. Pero hindi ko na sinama. Yun lang po yung importante kasi po, ito po yung content natin ngayon, yung Moca Moca. So yun, fully operational, sabi ko nga sa inyo, dahil nga wala pa tayong batas na maaring uh, humawak o makipag-ugnayan uh, sa Play Store. Dahil nga ito po ay international, uh, tawag international po yung mahawak o foreign at uh, taga-ibang bansa po at hindi po sakop ng batas natin yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung maririnig man ng, ng S E C itong aking uh, mungkahi, ay sana magkaroon sila ng departamento na kung saan pwede sila mag-forward ng mga report at hindi lang yung mga nagre-report naman nakakahiram dito sa mga O L A na abusado. Kumbaga parang pag-revoke na, mag-report, pwede naman siguro yun kung po pwede, kung gusto nilang gawin, kung uh, pakikinggan yung aking mungha, mungkahi na gano'n, okay? Tapos pag-forward nila, adi automatic, dahil may record po sila sa S E C, dahil ahensya po ito ng gobyerno ng Pilipinas, ay pwedeng tanggalin ng Play Store dahil nga sa mga dami na reklamo, <clears throat> excuse me, ng harassment o ng mga pang-aabuso doon sa mga borrower. No? Yun ang sinasabi ko para magkaroon ng uh, paraan para makaiwas din yung mga tao. Then, tandaan nyo, revoke po ito ha. April twenty-five, pakita ko sa inyo.
April twenty-five, nasa S E C uh, Facebook page po yan. Ayan ha. O, Revoke Copperstone Lending. Ayan po. Ngayon, kung kayo po may utang sa kanila, before na April twenty-five, nung nangyari yung revocation dyan sa Moca Moca, at uh, may utang kayo noon, eh pwede pa po nilang singilin yun. Okay? Pwede po nilang singilin. Nung panahon na hindi pa sila nababawian ng lisensya. Yun na po ang pwede nilang gawin. Pero, kung kayo po, <clears throat> excuse me ulit, <clears throat> ay uh, ngayon po nagkautang sa kanila, uh, ibig sabihin po nun, eh, illegal na po yung O L A na yan, yung operation ng O L A na yan. Kasi may sabi nga doon sa akin nung member ko, is ano raw, uh, patuloy pa rin sa pag-ooperate at sinasabi nung nakausap niyang agent, eh wala man daw problema sa kanilang lisensya at fully operational daw at okay naman daw sa S E C. Sabi, sabi, hindi galing sa akin doon sa member na may utang dito sa Moca Moca. Eh sabi ko nga sa inyo eh, pag umutang kayo dito ngayon, ang masasabi ko lang is illegal. At hindi totoo yung sinasabi nila na walang problema. Kasi papakita ko rin po sa inyo yung updated na list of recorded online lending platform ng S E C na October eight updated po sila, na wala po sa list nila ang Copperstone Lending. Ito po. Okay, pakita ko po sa inyo. Ayan, updated po yan. At ito po yung sa letter C, kung saan nakahilera po yung C O. Kung saan yun ba, meron pa nga dyan code block o something yung mga hilera ng C O. Kasi Copperstone siya, C O dapat tignan nyo ron. Wala po siya doon sa list na recorded online lending platform. Okay? So, ibig sabihin, hindi totoo yung sinasabi nila na walang problema doon sa lisensya nila. Ibig sabihin po niyan, hanggang ngayon po, ay revoke pa rin po ang lisensya nila. Okay? Illegal po ang operasyon na ginagawa nila. Kaya kung tutusin, pwede nyo ireklamo yan eh. Ah, pwede ireklamo sa S E C yan. I-report nyo ng i-report. Kasi ako sinubukan kong mag-ano rito, mag-review nung nakaraan uh, araw, linggo yata. Uh, something, basta sa <clears throat> basta nung nakaraan lang, pero hindi ko pa nagagawa yung video about that, na talagang nagpapautang sila pero hindi ako nakakuha ng pera. Rejected ako. Okay, ah? Nililinaw ko lang po, talaga nag-ooperate po sila. Pero yung mga nakahiram ngayon ng pera o nakaloan dito sa Moca Moca, tandaan ninyo, wala po silang lisensya para mag-operate, wala po silang lisensya para magpautang. Okay? Tandaan po ninyo. Ngayon, kung sinisingil kayo tapos uh, tinatawagan pa yung mga contacts ninyo, o di paglabag na naman. Biruin mo, lumalabag na sa S E C dahil wala sa lisensya. Pangalawa, tumatawag daw sa mga contacts nila na hindi naman nila ginagawang garantor. Meron nga nag-comment sa akin na wala siyang utang doon sa Moca Moca. Ang sabi sa kanya, Um, ginawa raw siyang reference number nung tao na binanggit ng agent. Eh, hindi naman niya kilala yung tao na binanggit ng agent. Kaya paano siya? Ibig sabihin, nakukuha lang talaga yung impormasyon doon sa mga, kumukuha lang ng impormasyon tong ano, tong O L A na ito. Uh, kung maaari nga, wag na eh. Kaya ginamit ko cellphone dito, yung hindi ko masyado ginagamit dito sa personal ko talaga. Yung ginamit ko as in yung talagang pang-loan ko, pang-loan review doon sa mga O L A na i-review natin doon sa kabilang channel ko, yung T H O R T V ha. Paki-follow na lang din po yun at uh, pakisuportahan din po. Puro legit na mga O L A review lang po yung ginagawa ko ron. Dito po kasi is yung awareness para sa mga ginagawa o doon sa mga pang-aabuso na ginagawa ng O L A. Okay, ito po yung channel ko na yon. Yung sa kabila, puro loan review po yun. Tapos po, yung paglabag nila na ganyan, yung data privacy, uh, unfair debt collection, di ba? Yung isa sa mga dahilan kung bakit sila na-revoke, yun po. Kung bakit sila nawalan ng lisensya at sa dami ng reklamo po nila na kinasangkutan last year doon sa P N P, uh, sa S E C. Kasi nung last year din, nagpunta rin po sa S E C uh, main branch ang mga biktima na nag-mass filing last year. Okay? So sana maintindihan nyo na ito pong O L A na ito is revoke na po. At wala po silang karapatan mag-operate. At uh, kung magsasabi man sila sa akin na ako nagsisinungaling, sino po yung nagsasabi ng totoo sa amin? Yung S E C o uh, yung S E C o sila, di ba? Kasi nakalista naman eh. Andiyan naman eh. Uh, napakasimple. Titignan nyo lang po sa S E C website at titignan nyo lang din po sa S E C F B page. At tignan nyo lang din po, panoorin nyo po yung video na yon kung saan ko kinuha yung clip ng Sumbong Mo Aksyon Agad sa P N P U N T V channel. Okay? So yung panoorin nyo po ninyo yan. At uh, marami po kayong ma matawag doon, makukuhang impormasyon sa video ng sa U N T V. At yun po, ito po ang inyong lingkod, Ka Johnny ng Jhonny THOR T V. At paki-follow na lang po ang aking mga social media account, Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At hanggang sa muli, salamat, saranghamnida po.